Sir, kamusta na po yung investigation natin dun sa paano nga po siya nakaalis ng bansa?
Ano kasi, hindi ako naniniwala kay Shiela. Kay Shiela Guo. Hindi ako naniniwala sa kanya mga sinasabi. Puro I don't know, tas puro malalabo ang sagot. Unang-una, hindi ako naniniwala si Alice Guo sasakay ng fishing boat ng 3 araw para makarating sa Sabah. Marahil mahirap paniwalaan. Kung iya'y nanggaling ng Bongao o Zamboanga o Tawi-Tawi, maaari pa. Pero para ito'y manggaling ng Zambales at 1,300 kilometro mula sa Kota Kinabalu, eh sobrang namang galing nila na sumakay sila para sine, na fishing boat pa. Eh yun nga, hindi nga natanong yung mga detalye nun. Eh, saan ka matutulog sa fishing boat? 3 araw kang sasakay doon. Eh, napakasungit pa ng dagat. Kaya ba nila yun? Di ba sobrang hirap naman yun? Kaya hindi ako naniniwala sa kanyang mga sinabi.
Sir, yung possibility na baka pwede daw siyang ilaglag na yung kapatid niya tapos maging state witness siya, parang nakikita niyo ba yun? Or
Hindi reliable eh. Yung reliability ng kanyang mga sinasabi yung problema natin eh. Hindi siya reliable witness so far. Kailangan talaga patunayan na kailangan yung kanyang testimonya upang mangyari ang lahat.
Opo. Sir, what about yung revelations niya? Makakatulong ba yun? Or yun nga, medyo hindi kayo naniniwala dun sa iba doon. Pero particularly dun sa origins niya, na siya nga ay Chinese at doon na siya pinanganak dito.
Hindi, eh, marahil yun totoo. Marahil yan totoo. May mga, yung sinabi niya na hindi sila magkapatid talaga, maaaring totoo yun. Hindi natin masasabi. Pero DNA test pa rin ang best evidence.
Sir?
Sir, ano yung implication, sir, nun? Yung admission, kumuha siya ng fake passport, fraudulent yung mga dokumento.
Hindi, admission against interest yan. Oh, eh, falsification yun. Eh, bagong kaso na naman yun.
So sir, parang may effort po ba on the part of Shiela Guo na iligaw yung investigation?
Parang ganun nga eh. Parang ganun eh. Yung marami siyang hindi ko alam, hindi ko alam. Eh, parang hindi ako makakapaniwalang hindi niya alam. Kasi, matagal na siya sa Pilipinas. Nakakabasa naman siya ng mga road sign kung nasaan sila. Eh, out of ano yan, out of experience yan na hindi tayo pwede maniwala sa lahat ng kanyang sinasabi.